Usapin ng uh, child support na sinusulong sa Kamara. Usapin natin ngayon si Usec Angelo Tapales ng Council for uh, the Welfare of uh, Children. Usec uh, Tapales, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Usec.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Opo. Oo, live na po.
Po sa lahat po na nakikinig po sa atin.
Opo, live na po tayo sa P T V at Radyo Pilipinas sa ating pong programang Punto Asintado Reload, the Usec. O, ano po yung reaksyon ninyo sa resolusyon na yan na bigatan ang parusa sa mga amang inabandona na ang kanyang mga anak, ang kanyang pamilya?
Opo.
Hindi po nagbibigay ng suporta.
Opo, Sir Aljo, alam niyo po, uh, agree-agree ho tayo dyan.
Hmm.
Actually ko kahapon, magkasama po kami ni Sir Kong Erwin Tulfo. Isa po ang A C C I S kasi at of course ang aking dating boss na si Congressman Erwin Tulfo sa nagsusulong po nitong tinatawag na pagbibigay ng administrative support po para po sa mga bata.
Hmm. Aha. Mm-hmm.
So dito po sir, pag medyo balasubas po yung tatay, hindi na po pwedeng hindi magsuporta kasi po pag meron po siyang kakayanan na magsuporta, like may trabaho o kunyari po may negosyo, eh pwede ho siyang makasuhan dito.
Hmm. Aha.
May kulong na po to, hindi na po pwedeng takasan ng mga non-custodial parents, whether tatay man to o nanay, ano, ang pagsusuporta sa kanilang mga anak.
Hmm. Okay. Maganda itong panukalang ito. Mabilis na pagfa-file ng support. Ano ba ito? Ano, ano proseso po nito? May alam po ba kayo?
Opo.
Opo.
Ano, ano po sir? Sorry po, Kuya Aljo, uh, come again?
Oh, ano, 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 ano bang, papaano ba ito? Magfa-file ng support, D S W D, sa korte?
Opo.
Eh, dapat dito kasi automatic, mabilis ito eh.
Ah, yes sir, opo. Eh,
Support ito eh. Siyempre, kinakailangan ng gatas yung sanggol.
tama po, tama po Kuya Aljo, ano?
Oh, wala nang gatas yung sanggol. Eh, alangan maantayin mo lang dalawang araw, limang araw, wala nang gatas.
Mm-hmm.
Dapat ora mismo. Eh, uh, magbigay kagad ng suporta si tatay.
Tama po. Opo. Ang
Opo.
Opo, anong nangyayari po kasi ngayon, dahil po po dun sa current law po natin, ang mga suporta po ng bata ay pinapile po sa korte.
Hmm. Yes.
Eh napakatagal ho niyan, Kuya Aljo.
Hmm. Oo nga.
Kaya po ito nga ho, yung sa bill po na na-file ni, ni Congressman na uh, Paul Daza, admin support na po ang way po natin. Ano? Pwede po mag-file sa isang opisinang i-create po sa D S W D ng paghingi po ng suporta para sa mga bata.
Okay.
Pero ito, Sir Aljo, ito ay for simple cases lamang na tinatawag.
Hmm. Hmm.
Ibig sabihin, yung madaling ma-identify ang paternity ng bata, like in a birth certificate, kunyari lumalabas yung tatay talaga, siya ang tatay, or kunyari po may final judgment ng adoption, or kunyari nag-D N A, talagang lumabas na siya ang tatay, pwede pong sa D S W D na lang hingin yung support at iutusan yung tatay through a support order.
Hmm. Ha. Aha. Okay. So, ano, eh, ibig sabihin nito, halimbawa, hindi ka agad makontak si tatay, D S W D muna ang susuporta?
Mm-hmm.
Paano ba?
Ay, hindi po.
An, paano?
Ah, ang mangyayari po niyan, uh, magkikreate po ng opisina sa D S W D.
Okay.
Pag hindi po makita yung tatay, hahanapin po ang tatay with the help of the L G Us, with the help of other national government agencies.
Mm. Mm.
Tapos po, since administrative na lang po ang paraan ng pagkuha po ng support, mabilis na po yung proseso.
Mm.
Kunyari po, may nanay po na pupunta lang dyan, ah, dala po yung birth certificate.
Mm.
Kunyari po, nakasulat po ay uh, si person A ang tatay, tas merong proof ng trabaho o may proof ng negosyo at hindi po talaga nagsusuporta, pwede na po mag-issue ang D S W D ng support order at yan po ay pwedeng ipasunod do sa tatay.
Mm. Mm-hmm. Aha.
Tapos pag hindi po sumunod, kahit talagang may means of livelihood, yan po ay pwedeng makasuhan tuloy sa ating mga piskalya ng criminal case.
Mm. Ala, opo.
May kulong po yan, Sir Aljo.
Oo. Oo. Alam naman natin yung ibang mga amang responsable, hindi naman po lahat, eh, nagtatago talaga.
Mm-hmm.
O ngayon, pwede ba puntahan na lang sa opisina kung saan siya nagtatrabaho at doon i-file ito pong support na ito para mapuwersa ang kanyang employer?
Naku, opo.
Oh.
Ah, meron pong paraan na ganyan po ang D S W D.
Oh.
Kunyari po, nag-issue na ng support order.
Opo. Aha.
Ayaw pong sundin ng tatay, merong way po, po ang D S W D to enforce the support order.
Oh.
Ano? So pwedeng mag-attach yan or garnish sa bangko o mag-garnish sa sweldo or mag, uh, go after the property of the ano no yung deadbeat father na tinatawag o deadbeat parent, yung hindi po nagsusuporta.
Okay. Hmm. Hmm. Mm, okay. Ah, so uh, pag yan po ay may uh, uh, tawag dito, uh, garnishment, kung anumang uh, uh, kung idadaan yan sa mga banking institution, kung saan yung uh, pinagkukunan ng pera ng tatay, automatic yan na ibibigay doon sa anak.
Opo. Mm-hmm. Tama po.
Oo. Halimbawa, ilang po, ilang, ilang percent po sa sweldo ng tatay mapupunta sa anak?
Tama po. Wala na pong ah uh, doon sa hearing po namin kahapon, kasama ko si Kong Erwin, wala po pa po, wala pa pong ano eh, na napag-agrihan na fixed amount, pero ang batayan po natin dyan, of course, is the needs of the child and the ability of the parent to support.
Ah. Wala pa. Okay.
So binabalansi po yan, ang D S W D po ang magdidetermine ng amount kung ano po yung fair at uh, batay po dun sa dalawang factors na yon, babalansihin po nila yan.
Hmm. Pero paano kung walang-wala talaga yung ama? Walang trabaho, walang ari-arian, walang pera.
Mm-hmm.
Oh.
Opo. Meron pong mga pagkakataon talaga mangyayari sigurong ganyan, ano?
Opo.
Ang, ang mangyayari po dyan, of course, yung nanay kunyari kukuha pa rin sa D S W D support order. Pag i-enforce, makita po kunyari wala talagang trabaho ang tatay, eto pong tatay pwede hong maging priority po sa mga programa ng ahensya ng gobyerno natin, like sa D S W D po, sa DOLE, sa TESDA, para po mabigyan siya ng pagkakataong magkatrabaho or yung may pagkakakitaan, ano?
Hmm. Oh.
So, pag siya ay talagang hindi pa rin talaga sumunod dyan, na talagang medyo tamad po talaga, doon po siya pwedeng makasuhan. Pero po sa, sa unang pagkakataon po ay siya'y tutulungan din na magkaroon po ng kabuhayan.
Hmm.
Nasa rules of court ito eh, sa ating uh, mga batas itong support na ito, pero itong gagawin yata ng Kongreso through uh, Kong Erwin Tulfo, paigtingin lang itong kaparusahan ng tatay at pabilisin.
Yes, sir. Opo. Opo. Opo.
Oo, yung support talagang pabilisin.
Tsaka pabilisin po, Sir Aljo.
Yun, importante dyan.
Tama po. Tama po.
Kasi nga ulitin ko, halimbawa gutom, gutom na gutom yung sanggol. Eh, walang pambili ng gatas. Eh, paano yan? Paano rin kung ang ina ang nag-abandona tapos ang ama ang nag-alaga sa mga anak?
Oho. Oho.
Kabaliktaran itong sitwasyon na ito.
Napakagandang question po niyan, Sir Aljo.
Opo, opo.
Ito pong batas na final ng ating uh, idol uh, Erwin Tulfo tsaka yung mga kasamahan niya po ay wala pong tinitingnan na kasarian. So pwede pong tatayan na hindi nagsusuporta o nanay po na talagang tinalikuran din ang pagsusuporta po sa anak niya.
Hmm. Hmm, okay, ganun din.
Pwede rin pong habulin. Opo.
Oh, yung, yung ina. Oh. Yung halimbawa, oh, nag-abandona.
Yes, sir. Opo. Oo.
Oo, tapos yung ama ay walang-wala din.
Opo. Opo.
Oo. Same parusa din sa ina.
Opo. May parusa din po. Kumbaga, deadbeat parent po kasi ang definition dyan. Yung non-custodial parent may be a female or a hindi sumuporta sa bata.
Opo.
Pwede pong habulin talaga dyan sa bagong batas na yan at magkaroon ng kriminal na pananagutan.
Mm, okay, sige po. At uh, may hearing kayo ha.
Opo.
Ngayon uh, dyan sa, sa Senado naman.
Oo, lumabas lang po ako ng sandali. Opo.
O, sa Senado yan.
Opo, sa Senado naman. Opo, at uh, marami pong usapin ng bata po ngayon at nagpapasalamat po kami sa dati po naming boss sa D S W D, Congressman Erwin Tulfo, A C I S Party List at mga kasamahan po dyan sa inyong programa po, Sir Aljo.
Oh. Okay, sige po. At uh, bigyan lang kami ng uh, mga update ha, sa mga hearings po dyan, lalong-lalo na sa kapakanan ng ating mga kababat o mga kabataan. Maraming salamat, Usec.
Mm-hmm, tama po.
Okay.
Maraming salamat po, Sir Aljo. Basta bata po, tayo po ang bahala. Have a nice day po.
Okay, uh, maraming salamat din, Usec Angelo Tapales ng Council for the Welfare of Children.